Ano ang isang salita na nakakapagpasaya sa isang tao? Sagot, Gab.
Ano?
Bilis, lapit ka dito.
Bibigyan ako ng pera.
<laughs> Bibigyan daw ng pera. One word na nakakapagpasaya sa tao. Ang sagot, smile is the word who will make you happy. Malungkot ka, nakasimangot ka. Smile. O, di ba? Pagka gumanon sa isang tao, di ba, kahit maka 10 ulit yung kulubot ng ulo mo, mapapa smile ka na. Okay. <laughs> Anyway, kidding aside, smile is a kind of personality. Ginawa ko siyang acronym para mas madaling matandaan. So, if you want to be happy or make other happy, tandaan niyo po ang salitang smile. Ito yung kahulugan niyan. S stands for selfless. Personality mo, hindi ka makasarili, hindi ka sakim, lagi kang, alam mo yung kabaliktaran ng selfish. So, kapag ka may personality ka na doon, na ganon, more or less, makakapagpasaya ka na or magiging masaya ka. Long term. Okay? Second letter, M, stands for be mindful to the feelings of other people. Hindi sila yung nagsasalita ng nakakasakit sa kapwa. Iniisip nila or concerned sila sa pwedeng maramdaman ng tao tungkol sa sasabihin niya. I stands for may inner joy ka. You cannot smile, you cannot be happy if deep inside you are lonely. So, inner joy. Yan yung paborito ng kaibigan ko, shout out. Grateful. Marlon Espinosa. <laughs> Yan talaga yung tumatak sa'yo, pare, ha, sa comment mo. Ha. So, pag may inner joy ka na, yun nga, grateful, may iba akong video na diniscuss ko yun, masaya yung kalooban mo. Ang sabi nga, kung ano ang laman sa loob mo, yun ang lalabas sa bunganga mo. Okay? Makontento ka para maging masaya ka. Ayan. Alam ni paring Will, ano yan, paring Marlon yan. And the L stands for loving. Loving person, laging maganda ang intensyon sa ibang tao. And last letter is E. Entertaining. Kwela. The people who make other people smile are the people who know how to deliver good vibes. Kwela in other words. Again, smile is the word who can make people happy.
Selfless, mindful to the concern to the feeling of other people. They have inner joy because they are grateful and they are loving. They don't do bad intention to others. And wala, ang mga taong nagpapatawa, kadalasan sila nagdi-deliver ng saya. Pero ang hirap magpasaya kung ikaw mismo wala kang saya. So, good vibes. Happy thoughts. Thoughts. Smile. <laughs>